Falls!
Good morning, good morning mga guys! Narito na po kami sa aming paglalagalag. Kami po ay papunta ngayon sa Pinsal Falls, dito po sa may Vigan. Okay, ayan po guys, oh.
Ilocos!
Ilocos Sur. Okay. Santa Maria, Ilocos Sur. Okay. Guys, good morning, good morning, good morning! Ayan po, oh, ayan po, oh, nandito na po kami sa Pinsal Falls. Ayan. Ah, say hi mga guys! Ayan po, hello po, ayan, okay. Ayan po guys, so may mga floating, uh, ano po, oh, boat, ano, tawag ito, parang cottages. Ayun po yung ating falls na pupuntahan. Ayan, ang lamig na po ng hangin. Okay. Ayan po, oh. Ayan. Okay. Pinsal Falls. Okay, guys. Ayan po, oh. Nandito po kami ngayon sa Pinsal Falls.
Yung nandito ma'am, nandyan kukunin mo mamaya kasi may nag-ano dito.
Ayan. Kikipag-usap po yung ating pong boss.
Dapat na matagal na nag-open ito kasi may isang taon na natapos eh.
Ayan po guys. Oh.
Sayang lang dapat gumagana na ngayon, restaurant sa hotel kasi yan.
Okay.
Summer, marami po.
Marami ma'am, kahit ngayon marami na yan kasi pag bakasyon.
Okay, ang ganda po ng view.
Pag summer, ang dami. Saka sa ano ma'am, mas magandang buwan nandito pag pag
Hanggang saan po yung falls nito niyan?
yun ma'am. Kasi ano, meron na, susulpot sa ano yan, susulpot sa Abra yan.
Meron pa pong papunta doon?
Pero mas magandang pumunta dito ma'am, mga buwan ng December ganun.
Ayan po guys. So, Pinsal Falls here in Ilocos Sur, Santa Maria.
Yung mga falls na yan, tag-ulan. Kasi gumagana din pag ano ma'am, pag uh, tag tag-ulan.
Guys, nandito na po kami, ang aking mga kasama. Nakasakay po kami sa bangka. Ayan po. Oh, ayan po yung mga kasama ko, guys. Po si Gab Gab, oh, magsiswimming daw po siya. Ayan, oh. Ayan po yung dada.
Ah, matagal pala pag ganyan pala.
Ah, ate ko.
Ay, ating, di ba?
Ayan. Si tata. Ayun po si Gelgel, oh.
Bilisin mo lang yung mahalan yan eh.
Si Gelgel po, ayan, oh.
Ang nani naman yung ila.
Siya po yung driver namin sa bangka. <laughs>
Ang aakyat yan, wala naman akyatan.
Dada, mamaya may akyatin tayo dyan. O kaya iyatsyada na kamo ka rin, kitang babo.
Ano ko?
Oh, sesela na kamo.
Wo, tinyaping.
Guys, nandito na po kami sa falls. Ayan po, maliligo po daw kami.
Malaho ka pa yan.
Ewan ko lang kung malamig yung tubig.
Ay, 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 ano
Ayan po, oh. Nakasalaba yung bag. Ayan, oh.
na
May balo makabasta-basta la rin yan.
Oh. Okay. Ayan po, guys. Ang ganda, guys.
Feel ko dito nag-shooting si Cardo.
Grabe, oh. Dito po nag-shooting si Cardo Dalisay.
Malinaw naman dito. Shooting niya kano pin.
Oh, mag-shooting niya, Ken, eh?
Ay, madaming tao dito.
Oh.
No. Madaming tao na maganda niya.
Nag-shooting? Nag-shooting siya dito? Si Cardo Dalisay? Oh, di ba? Fan po ako ni Cardo Dalisay, eh.
Makita ko naman you know, ala na, malabo.
Okay. Ayan po, guys. Oh, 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 oh.
Ah, bula.
Ayan po, oh. Oh, di ba?
Pislan niya kay na islan nan ne. Pinsal. Ay, pansin.
Ayan.
Ay, ano ba? Pinsal po.
Ayan po. Galing po sa taas yung tubig.
Pinsal. Pinsal.
Ayan, guys. So, kumakain na po kami. Ayan. Hmm. Tapsilog, <clears throat> tosinulog, longganisa log, hmm. Bangus log, hotdog log. O, ayan. Hmm.
Lalo na, no, ito
Kaya pala may
Ayan. Kain po tayo, mga guys. Kain po tayo dito sa tabi ng Pinsal Falls. Ang sarap po. Ayan. Okay. Ang asawa, umakyat po siya doon.
<laughs> Ay,
Mataas po yan, guys.
Mami, ingat kayo ha.
Ayan, oh. Inakyatan po niya yung falls.
Inakyatan niya.
Oh. Ayun po siya, oh. Pababa na po. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Tingnan niyo po ang layo niya, guys, oh. Oh.
Tignan niyo po ang layo niya, limang oras lang.
Okay.
ay, magimanan?
Ayan po, oh. Oh, oh. Ang taas po, oh. Oh.
Eh, hindi mo makababa kayo.
Oh.
Puta, malaglag yun.
Ayun po siya, oh, oh. Ayan, oh. Picture-picture niya po kami, oh. Pinipicture ko rin po siya. Oh, ayan, guys, oh.